Guys, magandang araw na naman ulit sa inyo. Welcome back na naman po sa ating YouTube channel. Ngayong araw na to guys, ito troubleshoot natin tong China truck, Foton. Primehead to guys. Ayan. Ang problema nito guys, kanina daw sabi ng driver, hindi daw niya mapatay yung makina. Kaya yung ginawa niya, kinambyo niya ng kinta, tapos inapakan yung brake, tapos binitawan yung clutch. Tapos napatay. Matay na yung makina guys. Tapos nang start niya, ayaw na daw mag-start. So ito troubleshoot natin to guys kung ano ang sanhi o dahilan. Tapos ito na guys, ito yung susi niya. I-on natin, i-testing natin i-on. So ayan guys, walang umiilaw sa kanyang dashboard panel. Ayan. So pupunta tayo ngayon sa fuse box. Okay guys. So dito na tayo sa fuse box guys. Gumamit lang tayo ng test light. Yung clip ng test light nyo, ilalagay nyo sa negative. Kasi ang hahanapin natin yung positive. Una pala guys, tingnan muna natin dito yung kung saan yung fuse ng ignition.
So ito guys, yung ignition lock fuse. So hanapin natin tong F1. So yung F1 dito. So anim na line kasi yan guys. 1, 2, 3, 4. Ika 4 na line, ika-4 na line. Tapos sa number 1. So dito 1, 2, 3, 4. Tapos ito siya guys. Ito. Ititest natin. Yan, umiilaw. Tapos yung kabila. So ayan guys. Wala, parang naglulos. Ang kabila wala oh. So tatanggalin natin to guys. Naglulos nga oh. So ayan, di nilagyan pala ng wire. Naka-jumper guys. Ayan, kaya pala naglulos. So hanap lang muna ako ng isang fuse guys. So ito na guys, may nakita na akong fuse. Problema guys, wala akong makitang 15 amps na fuse. So itong 10 amps lang muna. So ayan guys, tumutunog na ang kanyang dashboard. So ngayon guys, itatry natin i-start kung aandar ba. Okay, paki So ayan na guys, umandar na. So fuse lang pala ang problema guys. So okay guys, hanggang dito na lang muna tayo. Salamat sa panonood.